Ano?
Necktie.
Necktie. Necktie ka pa.
Ma! Ma!
Tulog na.
O, sandali. Pasok ka na, Kob.
Apa. Ma, bakit pag nakaganto, pag may ganto?
Oh. Hindi ko alam. Magniniktay ka pa? Kanina hindi ka nagnecktie kanina umaga. Ayusin mo yan. Tanggalin mo. Kaninang umaga hindi ka nagnecktie.
Bawal ba hapon pag nag-necktie?
Hindi naman bawal. Dapat kaninang umaga.
Pwede hapon mag-necktie. Ma.
Pwede rin. Oh, may asungot doon, oh, sa gilid. Kasama daw, hindi ka naman kasama.
Ma! Kasama! Kasama, hindi mo ako inaano. Malapis.
Lapis. Hiram ka kay Bebe.
Pag natanggal ko to, wala, hindi ko matatanggal.
Hiram ka kay Bebe ng lapis. Kob.
Wala akong lapis. Andyan yung lapis kong bago kinuha ni Tita ni Ram.
O, asan ang lapis mo?
Andyan.
Marami yun ah.
Kay Tita, tatlo yun.
Anong tatlo?
Kinuha na to.
Hindi tatlo, dalawa lang yung sabi mo sa kamay mo.
Dalawa. Ah? Ah? Dalawa yun.
Yung dalawa, pinagsasabi mo.
Wala na nga.
Hanapin mo dyan, meron yan dyan. Ay, baka isa, isa lang ba lapis mo, be?
Opo.
O, isa lang daw yung lapis niya.
Ako ito eh. Hindi pa ako nakakairam ng
Den, den. Sama ka din. Isa na sa duyan.
Si Jeric, si Jeric Rizal Sandrino.
Sama ka din.
Pa, ma, wala nang lapis si Baby.
Ha?
Wala nang lapis si Baby, pati yung...
Alin?
Meron akong dalawang lapis doon.
Asan yung ibang lapis?
Ando sa akin.
O, kunin mo, tingnan mo sa bag. Tingnan mo, bilisan mo.
Kinuha na yan dito eh.
Di ka naman kasama din din.
Yan na yung lapis.
O, ayun na. O, asan yung isang lapis pa?
Dalawa yung akin.
O, di hiramin mo na ni tita mo yung isa. Tapos yung, ay mamaya, ibalik na lang pagkatapos.
Wala naman to pampur. Bakit yung mga lapis ko? Oh, lapis pambura.
Din din.
Ma, bilis na. Ma, wala naman pambura yan eh.